Woohoo! Good morning everyone! Ayan ang ating second room dito at veranda. Natutulog pa ang aking mag-ama. Punta muna ako sa aking garden guys. Didiligan ko ang aking mga pananim. At titingnan ko kung ano nang nangyari dito sa aking mga pananim. Ooh, sobrang laki. <laughs> Oh, anong nangyari sa aking pipino? Sobrang laki na ng pipino ah. Parang na-over na yan ah. Ito ay. Pinagawan ko ng ganito sa asawa ni Lenlen. Trellis. Pero hindi naman umakyat yung pipino na yan. Ah, dito umakyat. Nakain ng mga uod. Ang dahon ng aking pipino, kailangan ko itong sprayhan. Malaki ng okra. Oh, i-harvest ko na to guys. Ang lalaki na ng okra. <laughs> Ang lalaki na ng okra dito. Kailangan ko itong i-harvest. Kasi baka maano to, ma-over. I think over na tong iba. Baka hindi na to makain. Matigas na. Dapat may gunting ako, no. Itong isa parang over na to. Hindi ko na lang kukunin tong isa. Five, may, may, ah, dito pa. May ano pa, may dalawa pa dito. Magluluto ako ng okra mamaya. Sarap to sa paksiw. O kaya i, ano din, isali sa pakbet. Ayun, mag-harvest pa tayo ng okra. Nilagyan ko na pala ng mulch itong aking mga pananim guys, para hindi mag-dry kaagad yung tubig na dinidilig ko dito. Kasi sa sobrang init ng panahon, ang bilis mag-dry ng soil. Yun pa oh, harvestin na natin to. Gusto ko yung maliit na okra. Kasi malambot kainin. Our first harvest sa okra.
Yan, sobrang liit pa nito. Next time na yan. Yeah, meron na tayong okra. How about our sitaw? Sitaw natin, namatay na talaga yung mga sitaw. Oh, may isa, namunga ng isa. <laughs> Ang cute. Walang ano yung sitaw ko. Walang fertilizer. Namamatay sila. Namatay yung mga sitaw ko iba dito. Kunin na natin to. Baka maunahan pa ako ng manok. Yung sitaw talaga, guys. Wala, wala na. Ang dami kong tinanim na sitaw. Pati itong mga upo ko, wala nang chance to. Ito guys. Ito yung ano ko, carrots na tinanim. Sana may carrots niyan sa ilalim. <laughs> Ang tawag nito, atchal. Yung iba maliliit, yung iba malalaki na. Awan ko nitong aking watermelon. Parang kinain din ng insekto ang mga dahon. At least naka-harvest tayo. At least naka-harvest pa tayo this summer. Akala ko mamamatay yung mga tanim ko talaga. Pero yung sa ibang lugar naman dito sa Negros, walang problema sa tubig. Kami dito sa Dauin, grabe. Problema talaga kami sa tubig, guys. Ilang piraso ang ating okra? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. <laughs> Meron tayong siyam na okra. Kailangan ko sigurong bilhan ng fertilizer itong aking pipino, guys. Bibili ako mamaya sa Robinsons. Pang foliar spray. Kasi kinain yung mga, ano, kinain yung mga dahon ng uod. Kayo guys, baka may suggestion kayo. Anong kailangan kong i-spray dyan sa pipino, dahon ng pipino na kinain ng mga uod. Ang mga okra naman, hindi sila kinain ng uod. Ang ganda ng okra, hindi siya alagain na tanim na, na gulay. Yan oh, diligan mo lang. Ayan na, marami nang may bunga. Namumunga na siya. Ito naman, hindi naman to kinain ng mga insekto. Okay naman yung dahon dito.
Только не дотронься.
Yuri and Papa, the naked chef. And Yurchik said, I'm not, I'm not a naked chef.
Руку аккуратно.
I'm a chef. <laughs> Yuri, do you want to be a chef?
Yeah, this is my house. There, there, there.
Осторожно, осторожно, руку.
<laughs>
Очень горячая.
Alawa na, napagtong na ang ilalom. You need to do like that. Oh.
Like that.
Mm-hmm.
Да.
Sige,
Serious, seryoso ng chef.
yeah, yeah, good na.
Super serious ang chef.
Lan na ni kamatis na.
Hinugasan man yun. Grabe na, murag katong mangluto ay sa fiesta ba?
Аккуратно руку.
<laughs>
Ручку.
Yan, may nabili akong paksiw kagabi, guys. Sobrang sarap ng paksiw. Namiss ko tong paksiw. Puro na lang may mantika yung mga kinakain namin sa aming biyahe. Namiss ko talagang ganitong pagkain.
Тебе не хватает чисел.
Okay. Time to eat. Hot? Uh, eat na. Siging kakalo, oy. Yuri, you put down your your cap when you eat.
Поздно это во сколько ты встал?
Put it down.
В три?
Три с чем-то.
Take it off.
No, only like that.
<laughs> Only like that. Nagtatrabaho pala sila ngayong araw, guys. Akala ko Sunday ngayon. Martes pala ngayon. Iyan, nagtatrabaho sila. Yeah, look, look. It's so nice here already without rocks.
А.
Like scattered everywhere.
А вон нет, ничего не будет?
Rocks now are already in one, one place in groups.
Серый.
Very nice.
Чтобы она вас не убила, нужно ей сказать, что типа, скажи честно, мы не будем ругаться.
So guys, punta kami ng Robinson Supermarket.
Мы все поймем.
Ah, mag-G G muna sila Dmitrii at saka si Max. Tapos punta kami ng Dumaguete kasi bibili kami ng mga groceries.
Он типа обычно вообще на здесь сейчас.
Bibili na kami ng mga karne kasi may ref na kami ulit.
Как?
Makapag, makapag-stock na kami ng karne.
А если ты просто скажешь, мы хотим проверить, жив ли он,
And bilan namin si Baka ng pagkain kasi yung Royal Canin niya, kinain pala ng mga asong gala dito sa amin.
Идти в полицию, если он не жив.
тогда я пораньше от вас съеду.
Hindi na ano nilinlin, hindi na ilagay sa mataas na lugar. Nakain ng mga ibang aso. Sayang talaga. Sobrang mahal pa naman nun.
So, at kukunin din namin yung aso ng aming kaibigan dun sa Valencia kasi uh, ini- iiwan niya yung aso niya dito sa amin sa bahay kasi umuwi sila ng Russia. Bakasyon sila. So, kukunin namin ngayong araw yung mali- maliit na aso, cute. It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Who cares, baby? I think I wanna marry you. Right, we're here at Robinsons, guys. Bili kami ng mga groceries. Let's go!
I forgot t-shirt. Oh my god, wet.
It's okay.
Что такое прикольное?
Dito na lang ako bibili ng danggit. Hindi ako nakabili sa Cebu. I also like this. Just like this. Uh, where's our... Luluto ako ng gulay today. Maybe this one, this that one is more yummy. How many box tray?
Let's go.
Maybe this one big.
How they make chicken?
I don't know, maybe have.
One dog.
If I bought beef. It's for soup.
Mama, Mama,
Have steak.
let's go, Papa, let's go.
Steak? Bili ako ng chicken fillet.
This the... Wow. Wait, <laughs> careful. What's this? Ensaymada? Let's try this. Let's open. Lami.
Mm.
Pineapple.
Mm.
Sweet. All right, we're done shopping here. We're done buying our groceries. Ah! There, they have big.
Пойдем
Papa, they have big.
Ну, зайчик, ну подожди, ну подожди.
fifteen kilograms, Papa.
Ну подожди, подожди.
Mama, bun, Mama, Mama.
What bone? You want bone? You're not a dog.
They bun, they bun.
Where?
It's for Baka.
For Baka bone? Baka already have bone there at home.
No, they they don't have anymore.
Already have. She doesn't need that. She's already a big girl.
No.
It's for, it's for teething
Five three ninety-five, sir.
Five three ninety-five.
dog.
Okay.
Gonna buy this one?
Fifteen, fifteen kilos.
Yeah. Yeah.
fifteen kilogram.
Bun, Mama, bun. I want to get it, the bun.
Yeah, we'll buy this one.
I want to get, I want to get the bun.
You will get that one, sir.
Yeah.
<laughs> It's bigger than you, Yuri.
I think
Pwede na lang top bread.
it's so big. I get it.
Yeah.
I can't. <laughs>
You can bring up, I bring up. <laughs>
Only Papa.
Thank you.
Thank you, sir.
Okay.
Mama,
Ma'am, thank you.
Thank you. Ah, fifteen kilograms kaagad para hindi na kami pabalik-balik.
More heavy than use.
Mas cheaper siya. Mas cheaper siya pag fifteen kilograms yung bilhin nyo kaysa magbili ng three kilograms. Go!
Go here.
Bili kami dito ng sprinkler sa Mister D I Y para sa aming grass sa labas na sobrang dry na. I'm gonna buy this. I need this for my garden.
Mama, Mama, hold that. Hold that, Mama, hold that.
Dito ko ilalagay yung kalfos. Tapos spray ko sa dahon ng aking mga pananim. No, they don't have garden lawn sprinkler.
Whoa.
Sprinkler.
Wait, wait.
Hala, he found another toy. That's enough, Yuri, ha? You bought already a lot of toys, Yuri. Ayan na ang aso ng aming friend.
What?
Dalawa, actually, dalawa to sila. Yung isa nasa Siquijor ngayon sa, doon nila iniwan sa isa nilang kaibigan sa Siquijor.
Magbabakasyon daw sila sa Russia ng mga three months. So, three months pa to sa amin tong aso na to. Tired. Do not put her down. She's tired. You see, she's tired. She wants to sleep.
He want and he don't like to sleep.
She do, she likes to sleep. Be gentle, Yuri.
He don't
Don't stress her.
to go up.
You want you want to put you want to put her on your lap. You want her on your lap. So behave, dog. Napaka-behave naman ng aso na to.
Mm. I put him up.
So many things. <laughs> This is all her stuffs.
Вот, давай внутрь.
This is
Положи на, на пол.
this is his bed.
Yeah.
Сейчас я.
Sobrang dami naman ang gamit ng aso na to.
Dog.
Well, let me check if this is Mickey or not. No, no, this is not Mickey. Nandun sa secure si Mickey. Careful, Yuri. You have to be careful. You have to be careful. There is a there's a small dog.
И золотой.
Mm.
Kakatuwa si Yuri, guys. Sinasabihan niya yung aso dito, "Doggy, don't be scared. Mama's here. Papa's here." <laughs>
Еще бы с кем-то так, например.
Yeah. Look at that doggy, Yuri. It's behave. Not like you. You're not behave.
Ни одного звука не издал.
Be behave, Yuri. Be behave.
I'm sleeping.
Lunch time. Dito lang dito kami magla-lunch.
Mm, давай. Нет.
Kasi wala na kaming time magluto ng lunch pag umuwi pa kami.
Mama, spaghetti, spaghetti.
Gutom na. Super gutom na. Dinner na lang ang lulutuin namin mamaya.
Я кусочек сделать,
Let's turn on the ref. Plug it in. Plug it in. Let's see if uh, andar ba to. The moment of truth. Done?
Look what broken here. Look.
Did you change this?
No, it's just small. Положил для Изи еду. Бака ест. Положил Баки food и Изи ест, а свою не хочет. В общем, они поменялись.
Uh, he his day home.
А Юрчик домой.
This one, домой. Bring it apa?
<laughs> Домой хоть Изи должна дома быть с тобой.
Apa? Yeah, домой. Coba ke домой.
Ah, hawa dira Yuri, hawa. Hawa ba?
Mm.
Давай, сюда.
Breakfast time.
Jump.
Meron ako ditong tuyo.
Jump. Jump.
Uh, utan.
Jump.
Gulay. Utan Bisaya. Ito yung okra galing sa aking garden.
No, no, it's okay. She can jump. Юрий.
Mmm, yummy.
Угу.
Namiss ko ang ganitong breakfast.
А что ты собаку пугаешь?
Yung sila
А?
Че он собаку ругает?
Dmitrii nag-itlog at bread sila.
Бака. Хорош.
Ito kay Yuri, may cheese.
Бака.
Бака, она ж тебя пере перебьет за один присест.
Bibigyan ko din si Yuri ng gulay. Para healthy. Yuri, dali! I will I will give you pumpkin soup.
А почему Баки? Они все дружили, что она ей теперь не нравится?
Dali.
No.
It's so yummy. Ah.
No.
Ну, она типа куда
Why not?
I want pumpkin.
ты лезешь? Куда ты щемишься?
You want your milk?
Малявка.
Oh, there's your milk.
Тут моя.
You sit here. This is your place here. Dali.